Yun. Team Studio, itaas na po ang hawak ng mga numbers.
Bubunot na tayo ng mapeperafi.
Yan. Good luck po mga Dabarkads. Ang mapeperapi yung may pinakamataas na energy!
Itaas ang mga number sa Tiwagay Y.
Baka na...
Iwagayway!
Baka...
Ishalala!
Ishalala!
Ganun talaga. Pag hindi basag ang boses, hindi maganda.
<laughs> Dapat basag, bossing.
Eto na, number one, seven, four.
Ay!
One, seven, four.
Sorry po. Sorry po, Sir Ryan. Uy, ito yung Dabarkads from Taguig.
One, seven, four. Dito po kayo.
Mami.
Okay. Ano po nangyari sa pantalon nyo? Saan?
Naku! Ay, style, style yan, bossing.
Sa, saan barbed wire kayo
Style pala.
Style.
dumaan? Ah, style pala yan. Ah, ano po pangalan?
Hi, boss. Abilita de la Cruz.
Use your microphone.
Abilita de la Cruz.
Abe?
Abilita de la
Abelita
Abelita.
Cruz.
de la Cruz. Tiga saan po?
Taga Barangay Post Property Northside, Taguig.
Taguig!
Tumawid lang, bossing.
Taguig.
Oo, malapit-lapit lang yan. Hindi naman kayo nabaha.
Hindi naman po masyado. Hindi naman po masyado.
Kamusta po yung barangay ninyo?
Okay naman po.
Yung bahay ninyo, okay pa?
Ay, nagtuluan po ng tsaka nawala ng kuryente.
Tumulo ang bubong.
Opo.
Bakit po?
Ay, sa tagal po ng ulan,
Oh,
Ay, friend.
pumutok yung aming ano, pag alis ko nga pumutok yung aming kuryente.
pumutok.
Hmm.
Oh, okay na po ngayon.
Okay na daw po, sabi nung ten, ay ano namin, landlady namin.
Okay. Kayo po ba may asawa?
Ay, wala na po.
Ay, ano nangyari sa asawa?
Namatay na po. <laughs>
Hindi niyo mo kami napasabihan. Na, na. So, biyuda po kayo.
Anak po.
Opo, five years na po.
Ilan po? Five years na. Ilan po ang anak ninyo?
Opo. Dalawa po.
At uh, may mga trabaho na.
Dalawang lalaki. Mayroon naman po.
Kayo po, may hanap buhay kayo.
Nag-vendor po, nagtitinda.
Ano po tinitinda ninyo?
Marami din po, may bibingka, puto bumbong, may...
Uy, bakit naman walang...
Sarap.
May...
Bakit naman gano'n?
Oo nga.
Kung naniniwala.
Di po ba kayo nagdala?
May hopia. Ay, hindi pa ngayong August ako.
Eh, bakit naman po ganun?
<laughs> so, so wala kayong tinda ngayon?
Wala po.
Ay, tama-tama. Dahil mapeperapi kayo ngayong araw na to.
Yan!
Okay, sige.
Yes!
Doon po tayo. Okay.
Good luck po sa inyo, Mommy!
Ah!
Ano yun? Ano ba yun?
Natap.
Sino ba umaaway sa'yo? Ha?
Okay na lang.
Bossing, oh!
Sino?
Pumasok ka!
Sino? Sino may-ari dito?
Guard!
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 May nakapasok po.
Ka-
Guard, posas nga, posas nga ito.
Kaninong alaga, Ire? Pakilabas na, oh.
May hinanap lang po.
Oh.
Paki ano po, nakawala po.
Mawalang gana na, lumayas ka dyan.
Excuse me lang po.
Saktong-sakto pa yung pagkakatalisod.
Hindi po pa ganyan, pag pagpabaliktad po ang excuse me.
Oreo Puyo.
Na, nakuryente, kumulot yung buhok.
<laughs> Pataas at pababa lang, ha, Aling uh, Amelita. Para sa mga cards na may hatid na swerte, nandiyan si Singing Queen Anne.
Let's go, number ten!
Yes, go where, sir?
Come on!
Swing ang tawag dito, pinaghalong boogie tango, pinaka-grouping sayaw para sa akin at sa inyo at sa tugtuging ito. Nais ko'y itim mo ako, so swing, i-swing mo ako.
Ayun! Ay, kung, si, kung mapapansin nyo, si Singing Queen Anne fresh.
Ay, bakit?
Oo. Fresh na fresh, fresh graduate.
Thank you.
Congratulations, Anne.
Thank you
Graduate na siya ng Bachelor of Science in Information Technology, major in Web Systems Technology.
Thank you
Diba? Congrats, Anne.
Congrats.
Okay. Galing mo. Congratulations.
Thank you, bossing.
No, tingnan ko nga yung mga napag-aralan mo. Cut the cards. <laughs> Cut the cards. Okay, tingnan nyo ha. Alam nyo na to. one to thirteen yan ha. Ano gusto nyo nasa ilalim? Pakwan, saging, mangga.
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 Mangga, mangga.
Ano gusto nyo ipatong sa mangga?
Saging.
Saging.
Naka.
At pakwan. Para sa unang card mo, Singing Queens, pasok.
Say you love, love me forever, never stop, never, whatever, near and far, and always and everywhere, and every. I love you, always, forever, near and far, closer together, everywhere. I will be with you, everything I will do for you.
Hawak ng mga Singing Queens sa magiging unang card mo, nandiyan si Singing Queen Sam. Casey.
Mm-hmm.
Eunice.
Mm.
Jean. Sinong uh, pipiliin mo, Amelita?
Si Yung nasa gitna, yung naka-blue.
Ano pangalan?
Hindi ko masyado.
Georgia.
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 Georgia. Georgia talaga, lagi na lang.
Si, sino dyan?
Suki talaga si Georgia, bossing.
Yung nasa dulo ba? Yan, sino ba? Eto, eto, eto.
Pangalawa.
Si Melody po yun.
Ay, yung pangalawa. Ah, si Melody.
Si Melody.
Melody.
Si Melody po ba o si Bridget? Sino ho ba?
Si Charing yan, Charing, Charing.
Eto pa, ito yung one, two, three. Pangatlo.
Pang, pangatlo buhat doon.
Ha?
Pangatlo buhat doon sa kabila.
Pangatlo mula sa kanan.
Mami.
Ate,
Turo ko na lang.
Lapitan nyo na lang kay Mami.
Amelita.
Turo ko na lang.
Turo po.
Eto ka.
Alin po?
Eto.
Opo, opo, opo.
Yan po.
Ah.
Okay. Oh, Georgia, crab walk.
Georgia.
Georgia!
Alimango sa dagat, masagip pangangagat.
Kung si Sam ang pinili mo, ito sana ang first card mo, Amelita. Tingnan mo. Ay, naku, sayang, oh.
Ay! Sayang.
Ganda yon.
Kung si Casey, ito sana. Ay, nako, sayang din, oh.
Okay, okay, okay.
Gigit na.
So-so.
Charing.
<laughs>
Kung si Jean, ito sana ang card mo. Uy, sayang.
Ay, ganda rin yon.
Mm, galingan mo, yung mga ngenge natin, mga huhusay, nandun sila, oh.
Professional ngenges.
Mga professional yan. Oo. Ang napili mo ay si Georgia. Pakita ng card, first card ni Amelita. Aba, titingin-tingin pa eh, nako.
Ay, naku, yung mga ganyan patingin ako. Oy!
Nine.
Oh, pwede, pwede, pwede.
Banana.
Nine bananas. Five thousand agad.
Oh God, bossing! Limang libo agad.
Agad-agad, five thousand. Ano sa tingin mo ang next card? Pataas o pababa?
Pababa. Baba. Pababa. Pababa.
Pababa.
Pababa.
Pababa. Pababa, pababa daw.
Pababa.
Tingnan natin. Pababa nga kaya, Ann?
Ba.
Alo!
Baba!
Naku! Mama! Papa! Ah. One watermelon.
five thousand agad!
Meron ka ng five thousand. Dagdagan pa natin ng five thousand. Ang card mo ngayon ay one watermelon. Ano sa tingin mo ang next card? Pataas o pababa?
Pababa!
Pataas. Pataas. What? Pataas.
Pataas daw.
Taas!
Tignan natin. Pataas nga kaya?
Pataas!
Ay!
Pataas!
Naku!
Pataas!
Ay!
Pataas!
Mama!
Pataas!
Papa! Ah! Ah!
Ah!
Grabe naman! thirteen banana!
Napakaswerte naman.
Swerte. Meron ka ng ten thousand. At ang card mo ngayon ay thirteen. Banana.
Pataas na yan.
Another five thousand. Ano sa tingin mo susunod? Pataas o pababa?
Pababa! Pababa!
Mabilis.
Agad-agad, boss.
Hindi kayo sinunod.
Pataas.
Pababa!
Pababa daw. Tignan natin. Pababa.
Pababa!
Ang patingin.
Pababa!
Ay!
Pababa!
Ala! Uy!
Okay.
Four. Pineapple.
Galing!
Ayan na.
Meron ka ng fifteen thousand pesos. Ang card mo ngayon ay four. Pineapple. Another five thousand. Ano sa tingin mo ang next card? Pataas o pababa?
Oh, pababa na yan.
Ayan na, ayan na. Team Bahay, scan na ng Q R code at pumili kung pataas o pababa ang next card. Good luck.
Okay, so Team Bahay, Amelita, ano ang susunod na card? Pataas o pababa?
Pataas!
Pababa!
Mabilis
Pataas! Pataas!
Oh, Dos, tres yan.
Pataas daw! Uy, may dos, tres ako nadinig dun.
Pababa eh.
Eh.
Pataas ba yan, Ann? Patingin!
Pataas!
Ay!
Pataas!
Naku po!
Naka!
Mama!
Ay!
Ay! Boss Joey.
Pababa eh.
Mga expert ang nandito dito. Hindi ka nakikinig.
Sabi siya eh, mga expert yan eh. Mga expert. Expert ngenge yan eh.
<laughs>
Oo.
Sayang.
Di bale, meron ka pang fifteen thousand, pwedeng madoble yan maging thirty thousand pesos. Kapag tama ka dito sa last card. Kapag mali, kalahati lang ang maiuwi mo, seven thousand five hundred. Team Studio, support nyo si uh, Amelita ha. At may chance kayong makabalato.
Yes!
Tatlo sa inyo pwedeng manalo ng five thousand.
Oh.
Kapag naka-jackpot na rin.
Pati kami dito.
Tigpa five hundred kayo. Ang last card mo ay three bananas. Ano sa tingin mo next card? Pataas o pababa?
Pataas!
Ay, napakabilis naman sumagot.
Bilis naman, Mami.
Pataas!
Pataas daw.
Naka!
Ang swerte mo kaya ay pababa o pataas. Singing Queens, pasok.
Pababa!
Sino Singing Queen na sa tingin mo may hawak na card na pataas? Hawak kaya ni Singing Queen Sam?
It's me singing Queen Sammy. If they test me, they sorry. Riding just like a Harley, then pull up in this Ferrari. If they hanging, we're banging. Phone ringing, it's slanging. It ain't karaoke night, but get the mic and start singing. O, B, to the A, to the N, to the G, to the B, to the A, to the N, to the G, to the Say anybody could be good to you. You need a man that'll blow your mind, your mind. Oh.
Ay, ano sabi?
Okay lang siya.
Cavite
Pwede nyo na, may, may pinagdadaanan.
Eto, dito naman tayo kay Singing Queen K Z.
Now I'm standing alone, still needing someone who suddenly sweep the night away. Never mind her, never mind her, never mind her, sweep the night away.
Eto naman po si Singing Queen Eunice.
Nasa'yo na ang lahat, minamahal kitang tapat. Nasa'yo na ang lahat, pati ang puso ko. Oh, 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 na nasa'yo na ang lahat, nasa'yo na ang lahat.
At ito naman si Singing Queen Jean.
Narito ako, umiibig sa'yo. Huwag ka na humanap ng ibang kasuyo.
Mali ba, mali?
Sana'y dinggin mo ang tibok ng puso ko nagsasabing ika'y mahal ko.
Amelita, pili.
Chicharon!
Sino ang gusto mo? Uy!
Ay. Call a friend, call a friend.
Sino? Sige po.
Pili, mami.
Ay, wag yan, wag yan.
Sige po.
Number one.
Number one.
Si Sam.
Si, si Mercy.
One daw.
Mercy.
Singing Queen Sam.
Kung si Casey pinili mo, ito sana ang card mo. Pataas ba yan? Nahanap niya ay pataas.
Uy.
Sayang.
twelve.
Kung si Eunice, Pataas pa yan. Oy! Naku, pataas pa rin.
Six. Watermelon.
Okay ka na ba kay Sam? O gusto mo magpalit?
Nako.
Uno, dos.
Nako, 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 nako.
Go, Mami!
Tignan.
Dito ka makinig. Huwag ka makinig dyan.
Ayun na lang.
Dito.
Oh, yan na lang daw. Tignan natin. Jean, patingin.
Nako, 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 nako. Hindi ka nakinig.
Pataas pa yan.
Sabi ko na nga ba eh.
Agoy.
Oh, tingin kasi ng tingin dun.
Ayan ay pababa.
Hindi ka dito lumingon. Sinabi na.
For thirty thousand or seven thousand five hundred, Sam, patingin. Hinahanap niya ay pataas.
Todas.
Pataas!
Ayaw maniwala.
One, two, three. One, two, three.
Sinabi namin makinig dito eh.
Palit eh, paniwala ka, paniwala doon. Di bale, mananalo ka ng seven thousand five hundred. At ang iyong home partner na si Rosa Pandong ng Taguig City, seven thousand five hundred din. Congratulations.
Congratulations, Mami Amelita. At meron pa po kayong gift pack from Happy Toothpaste.
Thank you po.
Ngiting Pinoy, ngiting happy.
Thank you po. Thank you. Thank you.
Ganun pa man, bunot pa rin tayo ng three winners of five thousand.
Mga number.
Para sa Team Studio.
Kita sa mga numbers ang iwagay!
Come on, Team Studio!
Unang numero, number fifty-one.
Kung saan ang malakas, doon ko ibibigay.
fifty-six.
Uy!
five six.
Last one, mga Dabarkads. Good luck!
one fifty-nine. five thousand. Congratulations, Amelita. Ingat kayo pa uwi, ha?
Congratulations po!